Ayan guys, nandito na tayo sa barko. Tingnan nyo tong ating mga kasama. Oh, sa lapag na sila kumain.
Parang lasing.
At dahil wala ang lamesa, naging tulugan ang ating lamesa. So, kawawa man kayo dyan.
Kawawa kami, may kinakain. <laughs> Sino mo alam sino kawawa? Ayaw lang kinakain na eh.
Lubsak dan guys. Nay.
Yan na, oh, yun na sa Water na, dali, maggala na tayo. Huwag na dyan maggulo. Water ka na.
JD. Andar na JD, oo. Ganda ng buhok, oh.
Naglakad to. Basta talaga.
Ayan guys, after 2 hours, malapit na tayong bumaba. Yeah, ayan, pababa na tayo ng barko. Hello, Mindoro na naman! <laughs> Pauwi na naman.
Nauna na siguro yung mga yun. Tagal natin dun eh.
Minuto lang, 2 minuto lang siguro. Nauna siya.
Okay guys, andito na kami sa San Jose. Ayan na sila, ano, Dan. Balik kasabay na rin namin sila ay sa umuwi. Tapos na rin siya magpa-check up. Kakain muna kami dito sa Jollibee at gutom na gutom na ang mga person.
Tanggalan pa namin ng ano yun. Galay. Madali magtanggal ng galay. Itabi pa yun.
Ah, kasi may magabili.
Kailangan puro lupa na yun.
Ayan, maghahukay kami ng kamote bukas, guys. Wala na kaming pira.
Tuloy-tuloy ito, guys. Tanggalan namin ng ano.
Dance, dance. Ang tagal daw kasi ng pagkain eh. Kaya sasayaw na lang yung dalawa.
Aro, aro, aro. Parang hindi sa kahit.
<laughs> Jolly, jolly. Oh no.
Ano?
Tago mo yung bangs mo.
<laughs> Parang walang cellphone.
Ah! No, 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 no.
Wala, walang
Dance na, dance. Jolly, jolly. No, no.
Kalamsaw yung
Kain tayo, mga ka-DFL.
Alas 3 na.
Alas 2.
Busy na ang ate Popo. Lalo na yun, oh. Oh, gutom na.
Talaga eh, guwal eh.
Busog lang? Binilan ko ng Bear Brand. Kaysa,
Naglabas ako kanina, nagbaba taray.
Gusto niya yan? Banda na katangtangkang. Busog ang mga ina. Malapit na kami magpatanim. Nakaano na pala sila Kuya Efrem, oh. Ayun na yung punla, oh. Nag-green na. Ah. Yan, dito na tayo, guys. Salamat po mga at nakauwi ng safe. Ayun na si Madam Unis.
Ayun,
Magpa-park muna tayo, guys, dito sa covered court.
Oh, ito yung dalawang senior, oh.
Pinuro ba ako ata na ito kay pagruwaran na.
Ipakita mo yung gupit mo kay Lola.
Ano? Kapangit naman ba lang? Aba, Bob! Bob, ang gupit ah. Ah. Bob.
Sino yan?
Pangit ang gupit, Bob.
Sino yan?
Ah. Kukulay ka mo man.
Kasarwa niya lang.
Paano?
Ayan guys, back to reality na naman tayo. Back to benta. Ayan, may delivery ang ating ice cream. Nakakatuwa guys, ito. Itong mga to, libre lang. May mga pa-promo sila. So, pag nabenta mo to, sayang din yung tutubuin mo, di ba? Ang galing, ang galing. Okay, magdi-display tayo ng ating ice cream. Display muna natin yung ating free. Free ice cream. Wala na kasing natira oh, nung ano. Hindi na lang ang laman ng ating ice cream. Back to business. Bago kasi nila to guys eh. Kaya may pa-promo sila. Eto guys, paborito ko to. Mochi. Ang sarap nito. Si Mochi. Talagang ubos-ubos ang aming ice cream. Oh. Kailangan nating magbenta at ano. Ito guys, bagong order ko lang to. Tingnan natin kung magbenta dito. Sweet corn. Sweet corn.
Paaga mo naman mag-milk tea, Ivan. Ivan. Saan ka galing? Oh, ayan guys, may bago na naman silang promo. Oh. Bago nilang product. Ayan, puno na naman ang ating ice cream. Ayan, benta, benta, more benta. Okay. Back to reality! Benta na naman tayo. Ayan, back to siomai. GDR! GDR!
Lasing.
Tulog na ang popot. Pagod sa biyahe.